Hello guys. Ay, ang nakikita nyo itong hawak ko. Sino may kilala nito? Ang tawag dito sa amin ay kamansi. So ito, magluluto tayo dito sa kahoy. At masarap ang luto sa kahoy, lalo kung gulay. O, teka. Ayusin ko lang itong aking ginagawa. Ay, medyo basa ang ano. Basa yung kahoy. Medyo ano, mausok. Pero okay na yun mamaya. Medyo mausok. Teka. Alright. May usok guys, mausok. Ayan. Ayan. Pagkulo, lagay na natin yung ano, kamansi. Okay. Lagay na natin yung ano, yung kamansi. Ito. Teka, teka, teka. Ang hirap, walang ano. Oh, oh. Yun. Okay. Yan. Na natin. Okay. Ayan na. Medyo kumukulo na. Ayos. Oh, yan. Yan ang ano sa kahoy eh. Kaya lang mausok guys. Sakit sa mata. Medyo tiyaga tayo pagka ganito na ano. Yung medyo basa ang kahoy eh. Kasi umulan kagabi. Eh, andyan na yan. Wala na akong magawa. Okay naman. At makakaluto rin yan hanggang mamaya. Okay, tingnan rin natin. Yo. Okay. Tikman natin kung anong lasa. Ang hirap nitong walang tagahawak. Teka lang. Yan ka muna. Oh.
Okay. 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 Nice, nice. Isang kulo pa. Pwede na to. Mausok lang talaga, pero ayos naman. Tipid pa tayo sa gas. Okay, final. Final na yan, final. Tingnan natin. Tikman ko. Ah, okay na to. Yeah. Ayos na guys. Pwede na po tayong kumain. Okay, ito po ang ating tanghalian ngayon. Ang ating ulam. Ginataang kamansi. Ayan, sa mga kilala ang kamansi. Na hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo sa ibang-ibang lugar. Kasi siyempre iba-iba yan eh. Okay guys, hanggang dito na lamang po at isang mapagpalang Sabado sa ating lahat. At ano man ang ating, saan man tayo naroon, ano man ang ating ulam, masarap man, simple o hindi, lahat, basta meron tayong ulam. <laughs> Makaraos ang ating pananghalian. Okay, sige po. Maraming salamat. At Merry Christmas. Bye-bye po.